Hello mga ka-farmers! Nilipat ko na dito yung first batch kong napapisa. Ayan. Ayan, nilipat ko na sila dyan kasi mag-hatch na yung ano ko ngayon. So, bali thirteen sila mga ka-farmers. Ayan. Ayan sila. Maliliksi sila oh. Para hindi sila lamukin sa gabi. Kasi ito naka-screen naman paikot yan eh. Matibay screen na yan kasi stainless screen yan eh. Nilagyan ko lang ng trapal para ano, hindi sila ginawin. So sa gabi, nilalagyan ko sila ng ano, sahig para hindi makapasok yung lamok. Ito yung, ayan yung nilalagay ko, nalabhan ko na, nalinis ko na. Sa gabi nilalatag ko yan. Tapos ito, dito galing sila oh. Dito ko na nilipat yung galing sa brooder kong karton. seventeen sila. Ayan. Ito lilinisin ko pa. Katatanggal ko lang ng ano. Sa gabi rin nilalagyan ko rin to ng ano. Ayan oh. Ayan, nilagay ko na. Hindi pa nalilinis. Kasi para hindi makapasok yung lamok dyan. May screen din siya oh. Tapos dito. Para hindi sila pasukin ng lamok. Ayan ang aking mga sisiw. Second batch to mga ka-farmers. Sa bale seventeen sila. Ayan, seventeen. Second batch kong napapisa. Ayan, malilinis, lilis. Kasi kaya ako nilipat-lipat na sila. Mag-hatch na to bukas. Ayan oh. Mag-hatch na yan bukas. Ayun, na, eh, ilalagay ko kasi dito sila oh. Dito nang galing yung seventeen. Dito nang galing. Oh, dito ko ilalagay naman yung mag-hatch bukas. So bali na ano ko na to, na-sanitize ko na to mga ka-farmers. Kaya ano, nanda ko lang kasi. And may screen din yan. Na-sanitize ko na rin siya. Oh, dito ko ilalagay bukas yung mga hatch o makalawa. Kaya nilipat ko na sila dito. Yung thirteen galing yan dito. Ito. Ito galing siya dito. Yung laman noon, seventeen galing dito sa brooder na karton. Ito, mga after one week ilalagay ko na sa sa grower house itong mga to kasi three weeks na sila oh. Oh, liliksi nila oh. Lalaking manok. Oh, thirteen sila mula nung ma-hatch hindi pa nababawasan. Kahit itong seventeen mula nung na-hatch hindi pa rin nababawasan, walang namamatay pa. Bale ito magto two weeks na to. Ay, hindi, ano pa lang, ten days pa lang. ten days pa lang to. Ayan sila.
Yan, ganun, ganun ako mag-alaga ng kiti. Kasi nga, namatayan nga ako dati. Yung binili kong sampu, namatay yung pito. Tatlo na lang natitira. Pero malalaki na sila ngayon. Bali, four and a half months na sila. Yan, paglalagyan. Dalawang nakasalang to, yung isa mag-hatch sa fifteen. Pero yung sixteen mag-hatch bukas. Yung fifteen mag-hatch din sa fifteen. Ayan, sumindi na. Ayan o. sixteen egg yan, bukas mag-hatch na yan. three. Ayan, bukas three. Ayan, may mga record naman ako dyan. So yun, update lang mga ka-farmers kung paano ko alagaan yung mga kiti. Yung mga aking mga sisiw, palipat-lipat lang sila ng brooder. Ayan, um, simple lang ang brooder ko. Ayan, kasi nag-uumpisa pa lang naman ako. Itong, ito ang una kong napapisa. First batch, tapos second batch to, tapos yung third batch yung mapipisa bukas, tapos may pang fourth batch pa ako. May sasalang na naman ako pag napisa na naman yung ano. Pag napisa yan, may isasalang ako bukas pala. Pag napisa yan, baka makalawa, pag tinanggal ko na siya, may isasalang na naman akong itlog. fifteen na naman uli. Yun. Tinanggal ko may itlog doon para makuha na rin. Sabay ko bukas sa isasalang ko. Oh, may isa ng itlog doon ka-farmers, oh. Oh. May isa ng itlog doon, oh. Oh, yun. Ito yung tatlong natira nung ano sa binili kong Rhode Island. Namatayan nga ako, pito. Tapos after one week ililipat ko sila dito. Yung thirteen. Ayan, nakahanda na rin itong ano nila, grower house nila. Yan, meron na akong keeper, kulambo. May kulambo pa rin sila, oh. So yun mga ka-farmers, update lang dito sa akin manukan, munting manukan. Bye bye. Salamat sa panonood ka-farmers. Enjoy farming.